Nako po. Eto na, mga kababayan. Ano nga ba itong ating nakakalap na naman na isang balita? Alam nyo ba, mga kababayan, kung naalala ninyo yung mga sabungero na nilibing doon sa Taal Lake, yung mga sabungero na nilibing doon sa Taal Lake, naalala ninyo, mga kababayan? 'Di ba maraming nawawalang sabungero? Oh. Alam nyo bang nasangkot si Gretchen Barretto dito? At galit na galit si Gretchen Barretto kay Bato. Ito ha, mga kababayan. Ito, basta ipapaano ko lang sa inyo ha. Ito ay sa Bilyonaryo News.
Sangkot umano ang isang female celebrity sa kaso ng missing sabungeros. Sino kaya siya? Nagbabalik si Joash Malimban.
Usap-usapan ngayon sa social media kung sino ang umano'y alpha female celebrity na sangkot sa pagmamastermind ng missing sabungeros. Matapos ang pinakahuling revelasyon ni alias Totoy, ang whistleblower na isa sa anim na security guard ng Manila Arena na nakasuhan noong 2023. Matatanda ang kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla kahapon na isang makapangyarihang tao ang nasa ulo ng operasyon.
Basta yung sinasabi ng mastermind, narinig ko yung kanyang ano, in his own words, kaya natin yan, kahit sa Korte kahit Supreme Court to, kaya niya eh. Sinasabi niya. Kaya kakausapin natin ang Chief Justice tungkol dito.
Kaya ang ilang netizens, tila ibinabalik ang koneksyon ng mga kaso kay bilyonaryo Atong Ang. Matatanda ang unang nadawit ang pangalan ni Ang sa kaso noong 2022. Inimbitahan si Ang sa Senate inquiry ng missing sabungeros matapos madiskubre ng mga otoridad na anim sa walong major cases ng nawawalang sabungero nangyari sa mga arena na nasa ilalim ng Lucky 8 Star Quest, isang kumpanyang pagmamay-ari ni Ang. Mariing itinanggi ni Ang ang mga akusasyon at sinabing may conspiracy na nagaganap laban sa kanya. Kasabay ng pinakahuling revelasyon ni alias Totoy, muling lumutang ang 2022 video ni Gretchen Barretto. Binabatikos niya rito si Senator Bato de la Rosa matapos ang patuloy na pagkakwestiyon kay Ang noong isinasagawa ang isang Senate inquiry.
Ang mahal ng relo ni Bato, saan kaya nanggaling yan? My God. Senator has that watch. Oh my gosh. How did Bato ever become a senator? Tignan mo yung line of questioning niya. Kailangan talaga lawyer ang mga nakaupo.
Wala mang naging public confirmation,
Oh, narinig nyo, mga kababayan, dahil doon sa mga katanungan ni Bato de la Rosa kay Atong Ang, nag-react itong si Gretchen Barretto. Ngayon, mga kababayan, ang unang react ni Gretchen Barretto, paano daw nagkaroon ng relo si Bato na Richard Mills na worth $500,000?
Or 25 million ang halaga ng relo. So yun ang unang reaksyon ni Gretchen Barretto. Paano daw nagkaroon si Bato ng 25 million worth of watch? Nga. Diba? At tignan nyo daw yung linyahan ng question ni Bato kay Atong Ang, paano daw naging senador si Bato na hindi naman daw ganun dapat magtanong at dapat lawyer ang magtatanong, hindi senador na. Di ba? Baka bigay ni Atong Ang yun para sulsul. Di ba? Yun ang reaksyon ni Gretchen Barretto, mga kababayan. Nako, mga kababayan, nako. Baka ibubulgar ni Gretchen dito. Relo pa lang yun, ha. 500,000 daw ang worth ng relo. Oo, ito yun, oh, mga kababayan. Oh, ito pa, sa TikTok ito.
The truth will come out, Bato, soon. Ito ang hirit ni Gretchen Barretto kay Senador Ronald Bato de la Rosa na isa sa mga nakatutok sa investigasyon ng Senado sa pagkawala ng lampas 30 sabungero sa bansa.
Sa down to business, Bato. Stop grandstanding. Just get down to the investigation.
Ang umano'y mamahaling relo na suot ni Senador Ronaldo Bato de la Rosa sa
Ang mahal ng relo ni Bato, saan galing? My God. A senator has that watch.
Diba? Narinig nyo, mga kababayan? Ang mahal daw ng relo ni Bato. Senator has that watch. Ah! Wait lang ha. Narinig nyo, mga kababayan? Paano daw nagkaroon ng ganong relo si Bato na Richard Mills, 500,000 daw yun. Sabi ni Gretchen. Bakit alam ni Gretchen ang relo? Baka siya bumili in behalf kay Ang para ibigay kay Bato. <laughs> Hindi ko alam, mga kababayan, bakit daw ganon? Ah, ito pa yung isa, mga kababayan. Oh, ito ha.
Tinanggi ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang paratang ng artistang si Gretchen Barretto na grandstanding lang ang kanyang ginagawang pag-imbestiga sa mga nawawalang sabungero. Itinanggi rin ng senador ang paratang ni Barretto na nagsusugal o naglalaro siya ng sabong. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Nako, Bato!
Para kay Senator Bato de Rosa, character assassination ang ginagawa.
Nako, Bato! Sabi ni Gretchen, naglalaro ka rin daw ng sabong. <laughs> Nako, mga kababayan. O, Bato, bakit alam ni Gretchen yung relo na worth 25 million na suot mong Richard Mille? At sabi pa ni Gretchen, naglalaro ka daw din ng sabong?
At itinanggi mo pa. Eto na oh, mga kababayan, ulitin.
Tinanggi ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang paratang ng artistang si Gretchen. Tinanggi ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang paratang ng artistang si Gretchen Barretto na grandstanding lang ang kanyang ginagawang pag-imbestiga sa mga nawawalang sabungero. Itinanggi rin ng senador ang paratang ni Barretto na nagsusugal o naglalaro siya ng sabong. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Para kay Senator Bato de Rosa, character assassination ang ginagawa ni Gretchen Barretto.
Get down to business, Bato. Stop grandstanding. Just get down to the investigation.
Sabihin mo na
Ang mahal ng relo ni Bato, saan kaya nanggaling yan? My God. A senator has that watch. Oh my gosh. How did Bato ever become a senator? Tignan mo yung line of questioning niya. Kailangan talaga lawyer ang mga nakaupo. People, vote wisely. Don't vote
Ito ang naging Instagram story kamakailan ng artistang si Gretchen Barretto habang pinanunood nito ang ginawang pagdinig ni Senator Bato de Rosa kasunod ng pagkawala ng 34 na sabongero dahil di umano sa game fixing sa e-sabong. Noong Lunes, March 21, 2022, ginanap ang ikatlong pagdinig ni Senator Bato at lumabas mula sa mga witness na si Atong Ang ang nasa likod ng pagkawala ng mga sabongero. Si Atong Ang at Gretchen ay magkalapit na magkaibigan. Sinasabi din na si Gretchen ay miyembro ng Team Alpha ng Pitmaster Group na isa sa sabong brand ng Lucky 8 Star Quest Incorporated. Ang Lucky 8 Star Quest Incorporated ay pagmamay-ari ni Atong Ang. Si Senator Bato sa kabilang banda ay dumepensa sa mga sinabi ni Gretchen.
Yung una-una, sabi niya, mahal daw yung relo ko. Eh, bakit siya labang na may karapatan na magsuot ng 85,000 na halaga na tag-jeweler na relo?
Bato, hindi 85,000 ang relo mo. Richard Mills yon, hindi yon 85,000. Ah, pinagloloko mo ako. Richard Mills yung nakita ni Gretchen Barretto. Si Gretchen pa ba lokohin mo pagdating sa mga mamahaling bagay? Eh, ang mga suot niyan, puro man mga, ano, mga billion-million ang halaga. Oh, how that Bato has a watch like that? <laughs> Tapos 85,000, tigilan mo nga ako, Bato. Oh. Kaya pala sabi ni Bato, sa mga nawawalang sabungero, may alam ako dyan. Pulis ako eh. Pero wala tayong ebidensya. Oh, nako, Bato, humanda ka kay Gretchen. Ngayon, nabuhay ulit ang kaso. Bato. Eto na.
Bakit hindi pala ako pwede? Mahal talaga yun. Mahal yun para sa akin. Pero sa kanila, ewan ko kung talagang totoo kung mahal sa kanila yun.
Volta rin ni De La Rosa na hindi siya kailanman naglaro ng sabong. Kaya hindi raw anya totoo na nagkaroon siya ng utang dahil dito.
Tapos sabi pa na meron daw akong utang sa ayun, sabi niya may balance daw ako. Paano ako magkakabalance? Eh, never, never man ako nagsusugal. Never man.
Naku Bato? May balance ka. Paano kung maglabas si Gretchen Barretto ng resibo niyan? Yung balance na yan. Paano pag ipakita ni Gretchen Barretto yan? Naku Bato, sinabi ko sa'yo, huhulihin ka talaga ni General Torre. Ah, Bato, sinabi ko sa'yo, huwag mong hamunin si Gretchen. Si Kris Aquino nga, nilampaso niyan eh. Yeah. Huwag mong hamunin si Gretchen Barretto, Bato. Kapag inilabas ni Gretchen yung resibo ng balance mo dyan sa online sabong, may utang ka pa daw eh. At paano ka daw nagkaroon ng relo na $500,000 or 25 million ang halaga? Tapos sabi mo 85,000 lang. Kapag si Gretchen Barretto ipinost sa Instagram yan, nganga ka. Sabi nga ni Boying Remulla, <laughs> mabigat na kalaban si Gretchen. <laughs> Kayang bayaran ng ombudsman. <laughs> Bigating tao yan. Anak ko, sabi ko sa'yo Bato, huwag mong hamunin si Gretchen Barretto. Pag inilabas yung resibo na may balance ka, at pag nag-check tayo ngayon ng Richard Mills, hanapin nga natin yung Richard Mills na yan. Kasi sabi ni Gretchen, wait lang ha.
Tanggi ni Senator Ronald Bato de la Rosa.
The truth will come out.
Tignan nga natin mga kababayan yung relo.
The truth will come out.
Richard Mills daw na worth $500,000. Makita naman natin kung pareho. Nakita ko yung relo kanina eh. Ito, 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 ito. Ano yun eh? Sige, Richard Mills. Richard, baliktad. Ayan. Richard Mills watch. 25 million. Kung anong hitsura. Pag nagtugma ang relo mo dito sa watch na to, nako po, patay ka. Ang Richard Mills pa naman ng relo, kadalasan suot yan ni Sam Verzosa. Tignan natin yung Richard Mills na relo na yan. Bato. Suot din yan ni ano, Richard Mille lang, walang S ha. Ni Sylvester Stallone. Idol mo pa naman si Sylvester Stallone. Nako, ito nga. Richard Mille, 25 million watch, Bato de la Rosa.
Naku, lalabas pa naman yan, mga kababayan. Ayan oh! Naku, Bato! <laughs> Bato! <laughs> Bato! Nakita yung relo mo! Bato! Richard Mille yan! Magkano ang halaga? 85,000 ba yan, Bato? Tanong ko lang, Bato? Ah? Tanong ko lang, magkano po ba ang halaga niyan? 30, 85,000 lang po ba yan? Matanong ko lang. Ah? Magkano po ba ang halaga ng relo na yan? Hindi mo naman pwede sabihin edited yan. Eh kayo lang naman mahilig mag-post ng AI. Nako. Ma'am Chai Chair at sa Sirisa Force, hello po. Nako, mga kababayan. Eh, asaan na yon? Asaan na yon? Allah, Diyos ko. Ayan pa, oh. Ah. Nako, mga kababayan. Hindi nyo maitanggi yan. Oo. Yung mga relo ditong lumalabas, mga kababayan. Ay, naku talaga. Eto ha. Basahin ko lang. Mukhang 25 million, pero 75K lang, sabi ni Bato. <laughs> Pag i-research ng tao yan, Bato. <laughs> 75K lang, sabi dito 75K. Nung naka oh, 7K lang daw. 85K nga daw eh. Ito. Mukhang 25 million pero 7K lang. Bato sees hint in wearing a Richard Mille watch in viral photos. So ito. Senator Ronald Bato de la Rosa has denied owning a 25 million wristwatch as claimed by netizen. In Facebook post on Friday, February 21, De La Rosa said the watch was photographed wearing the Senate recently was not for the luxury Richard Mille brand. Ang suot kong murang relo, Invicta, pilit gawing Richard Mille. Na $139 lang daw or 7,124 pesos. Ah, Bato really out there wearing a Richard Mille watch worth 500,000 US dollars, Nick Dow tweeted along with the now viral photo of De La Rosa. Ah. Sabay ko na nga eh, mga kababayan eh. Si Gretchen Barretto pa ba maduduling sa pagtingin sa relo mo? Ang linaw-linaw ng TV. Oh, RM001, Richard Mille, 10 million po yan. Richard Mille watch Bato, Bato watch. Baka fake lang, Kent. Si Bato magsuot ng peke. Baka sisitahin siya ngayon ni ano doon, ni asawa ni Heart Evangelista. Oh, ni Chiz Escudero. Nako.
Hala, mga kababayan, nakakaloka. Nako, mga kababayan. Eto, oh. Bato de la Rosa, nagsuot daw ng 25 million watch. Sabi ni Gretchen Barretto. Sa hala ka, Ginoo ko, tabang. Unsao na lang ni Bato, oy. Sa Politico News ito nanggaling ha, mga kababayan. Politico News, si Bato. Oh, nagsuot ng Richard Mille, yayamanin. Pag i-search ko nga dito, Richard Mille watch. Ah. Nako. Richard Mille watch. La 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 la. Ah, da, da, da. Ito oh, mga suot ni Heart Evangelista oh. Nako, si Chiz Escudero pa ba? At saka Bato, hindi mo maitanggi yan. Maraming mga staff na kapanood dyan. Maraming mga tao katabi mo, makikita yung relo mo. Tapos itatanggi mo pa yan. Ayun oh, suot ni Heart, white version, yung sa'yo black. Ito yung sa kanya eh. Ayan oh, black version. Oh. Ito pa oh, silver. Hala! Nako, Bato, bahala ka. So yun lang ha, mga kababayan, yung ating live ngayon. Hindi ko na masyadong habaan. Yari ka Bato, hindi mo pwedeng takutin si Greta. <laughs> Talakera yon, no? Si Kris Aquino nga, nilampaso dyan eh. Yeah? Philip Alcordo, may love shout out po, sir. Oh, alam ni Gretchen kung saan galing yung mamahalin niyang relo. <laughs> How can this be? How could this be? It can be. <laughs> So yun lang ha, mga kababayan.